Ito po ang aking ulam. Dahil nakakasawa na minsan ang mga ulam sa mga Chinese food. So, ayan. Ulam po tayo ng munggo na mayroon po siyang pork belly. Tapos ampalaya and talbos ng kamote at saka dahon ng malunggay. Yung dahon ng malunggay ay galing sa Pilipinas. At indry ko po siya, dinala sa Hong Kong. Ayan, sarap ng ating ulam. Lalo na po at malamig ang panahon. Nag-ulam po tayo ng munggo. <laughs> Dami, oh. Ayan, okay na.